Huminto ka na ba para isipin kung paano hinuhubog ng mga tao sa paligid mo ang iyong buhay, ang iyong mga pagpili, at maging ang iyong pananampalataya? Sinimulan ng Biblia ang aklat ng mga awit sa isang makapangyarihang babala. Mapalad siya na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa landas ng mga makasalanan, ni naupo man sa upuan ng mga manunuya. Ngunit ang kanyang kaluguran ay nasa kautusan ng Panginoon, at doon siya nagbubulay-bulay araw at gabi. Ipinapakita sa atin ng talatang ito na ang tunay na pagpapala ay naugnay sa mga pagpili na ginagawa natin araw-araw, kung sino ang kasama natin sa paglalakad, kung saan tayo huminto, at kung sino ang katabi natin. Sa madaling salita, kung sino ang pinapasok mo sa iyong panloob na bilog ay maaaring maging isang channel ng pagpapala o isang landas ng pagkawasak. Nakapagtataka kung paano kumikilos ng tahimik ang impluwensya ng ating paligid. Kadalasan, hindi natin namamalayan kung gaano tayo hinuhubog. Ang negatibong salita na ating naririnig araw-araw ay maaring makapagpahina sa ating pananampalataya. Ang isang pagkakaibigan na nagwawalang bahala sa mga simulain ng Diyos ay maaring umakay sa atin sa relativizasyon ng kasalanan. Ang patuloy na pamumuhay kasama ng isang taong hindi naghahangad ng presensya ng Panginoon, unti-unti, mapatay ang apoy ng ating debosyon. Para itong isang patak na araw-araw ay nakakasira sa bato. At, nang hindi natin namamalayan, nagsisimula tayong sumuko sa maliliit na bagay, hanggang sa ilayo natin ang ating mga sarili sa dating sagrado sa atin. Si Pablo, na sumusulat sa mga taga-Korinto, ay nagbabala sa atin, huwag kayong makipamatok ng di kapantay sa mga hindi mananampalataya. Sapagkat anong pakikisama mayroon ang katuwiran sa kalikuan? At anong pakikisama mayroon ang liwanag sa kadiliman? Ang talatang ito, na kadalasang inilalapat lamang sa kasal, ay talagang umaabot sa lahat ng ating mga alyansa, pagkakaibigan, pakikipagsosyo, malapit na relasyon. Ang pagiging nakatali sa isang taong hindi lumalakad kasama ng Diyos ay tulad ng pagsasama-sama ng dalawang baka, bawat isa ay humihila sa magkaibang direksyon. Ang resulta ay pagkapagod, pagkasunog, pagkalito, at kadalasang espiritual na paghina. Ito ay hindi tungkol sa pagputol ng lahat ng pakikipag-ugnayan sa mga hindi mananampalataya. Si Jesus mismo ay nakaupo sa hapag kasama ng mga makasalanan, kundi tungkol sa pagkilala kung sino ang may autoridad sa iyong buhay, kung sino ang iyong pinakikinggan, kung sino ang nakakaimpluwensya sa iyong mga desisyon.
Napansin mo na ba kung gaano nakakahawa ang mga ugali? Kung makikisama tayo sa mga taong patuloy na nagbubulong-bulungan, malapit na rin tayong magbulong-bulungan. Kung malapit tayong mamuhay sa mga taong irresponsableng namumuhay, malapit na tayong matukso na gawin din ito. Nagbabala ang salita, huwag kayong padaya, ang masamang kasamahan ay sumisira ng mabubuting ugali. Kahit na ang pinakamalakas sa pananampalataya ay maaaring humina kung nalantad sa mga negatibong impluwensya ng napakatagal. Sa makatuwid, malinaw ang karunungan sa Biblia. Siya na lumalakad na kasama ng mga pantas ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mga mangmang ay magdaranas ng kawalan. Ito ay isang hindi mapag-alinlanganan na katotohanan. Ang mga pinakamalapit sa atin ay maaaring magtayo sa atin o magwasak sa atin. Ngunit may magandang balita, laging binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong pumili muli. Palaging may oras upang manalangin at hilingin sa Kanya na bigyan tayo ng pag-unawa, upang ihayag kung sino ang nasa tabi natin para sa pagpapatibay at kung sino, sa katotohanan, ay isang patibong ng pagkagambala at pagkahulog. May mga pagkakaibigan na tila maganda sa hisura, ngunit mga bitag na nakatakda upang ilayo tayo sa presensya ng Panginoon. Gayun din, may mga relasyon na ipinadala ng Diyos bilang mga tunay na regalo, na kayang palakasin tayo sa panahon ng kagipitan, suportahan tayo sa panalangin, at iangat tayo kapag sinusubukan ng buhay na ibagsak tayo. Ang hamon ay ang pag-alam kung paano ibahin ang isa sa isa, at tanging sa pulong ng banal na Espiritu ito posible. Sa makatuwid, ngayon nais kong anyayahan ka na pagnilayan, sino ang malapit sa iyo? Inilalapit ka ba ng mga taong ito kay Kristo o inilalayo ka ba sa Kanya? Inatitibay ba nila ang iyong pananampalataya o hinihikayat kang unti-unting talikuran ito? Ito ay isang pagpipilian na hindi maaaring ipagkaliban dahil ang masamang kumpanya ay kumikilos ng tahimik hanggang, bago natin ito napagtanto, tayo ay napakalayo na. Tinatawag ka ng Panginoon ngayon upang suriin ang iyong puso at magpasya kung sino ang kasama mo sa paglalakad. At kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, iniimbitahan kitang manatili sa amin. Dito sa channel, araw-araw ay nagbabahagi tayo ng mga panalangin at pagmumuni-muni na nagpapatibay ng pananampalataya at naglalapit sa ating mga puso sa Diyos. Kaya mag-subscribe, i-like, ibahagi ang mensaheng ito, at isulat sa mga komento kung ano ang sinabi sa iyo ng Diyos. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay nakakatulong sa salitang ito na maabot ang mas maraming buhay at higit na palakasin ang ating komunidad ng pananampalataya. Napansin mo na ba kung paano tayo binibigyan ng Biblia ng malinaw na mga halimbawa ng epekto ng pakikisama sa ating buhay? Isaalang-alang sina David at Jonathan.
Nakilala ni Jonathan, kahit na siya ay anak ni Haring Saul at likas na tagapagmana ng trono, na ang kamay ng Diyos ay nasa kay David. Pinili niya maging tapat, protektahan ang kanyang kaibigan, at sa pamamagitan ng pagkakaibigang ito, napalakas si David sa panahon ng pag-usig at panganib. Ito ang larawan ng isang pagkakaibigan na nagmumula sa Diyos, isang taong hindi nakikipagkumpetensya, ngunit nakikipagtulungan, na hindi inggit, ngunit sumusuporta, na hindi umaakay palayo sa banal na presensya, ngunit itinuturo ang daan patungo dito. Ngayon isaalang-alang si Samson. Tinawag mula sa sinapupunan upang maging isang Nazareo, na nahiwalay sa Diyos, nawalan ng lakas at pangitain si Samson, dahil nakiisa siya sa isang taong hindi katulad ng kanyang pananampalataya at sa kanyang tipan sa Panginoon. Si Delila ay tila kaakit-akit, ngunit siya ang silo na ginamit ng kaaway upang sirain ang kanyang misyon. Ipinapakita nito sa atin kung paano maaring maging instrumento ng pagpapala, kapahamakan ang pagkakaibigan at relasyon. Ang puso ng tao ay madalas na mapanlinlang, at sa makatuwid kailangan natin ng karunungan ng Diyos upang makilala. Ang kaaway ay bihirang magpakita ng kanyang sarili ng karahasan. Madalas, gumagamit siya ng mga maskara, anting-anting, at anyo para akitin tayo. Naalala mo ba ang mga sitwasyon kung saan, sa ilalim ng impluwensya ng isang tao, nauwi ka sa paggawa ng mga desisyon na sa bandang huli ay pinagsisihan mo? Ilang beses na tayong sumuko sa panggigipit ng mga kasamahan, tumanggap ng payo na hindi nagmula sa Panginoon, o sumunod sa mga landas na humantong sa hindi kinakailangang sakit. Ito ang tiyak na dahilan kung bakit mariing iginigiit ng salita. Higit sa lahat, ingatan mo ang iyong puso, sapagkat mula rito dumadaloy ang mga isyu ng buhay. Ang pag-ingat sa iyong puso ay nangangahulugan ng pagprotekta sa mga may access dito. Ngunit mahalagang tandaan, hindi lamang ito tungkol sa pag-iwas sa masamang kasama. Tinatawag din tayo ng Diyos na linangin ang mabuting pagkakaibigan, malusog na relasyon na nagpapatibay sa atin at naglalapit sa atin sa Kanya. Isipin ang unang iglesia. Ang unang mga Kristiyano ay nagtitipon palagi upang manalangin, magbahagi ng tinapay, magkatibay loob sa isa't isa, at manatiling matatag sa harap ng pag-usig. Naunawaan nila na ang pananampalataya ay hindi nabubuhay na mag-isa, kundi sa komunidad. Gayun din, ngayon kailangan mo ng mga taong tutulong sa iyo na dalhin ang iyong mga pasanin, na handang mamagitan para sa iyo, na bumubuhat sa iyo kapag naubos ang iyong lakas.
Marahil ngayon ay napapaligiran ka ng mga taong hindi nagpapakita ng katotohanang ito. Ang iyong buhay ay maaring mapuno ng mga tinig na nagsasalita ng takot, pagdududa, at kawalan ng paniniwala. Maaring namuhay ka ng malapit sa mga taong hindi nagpapahalaga sa presensya ng Diyos, at dahil dito, humina ang iyong pananampalataya. Pero gusto kong sabihin sa iyo, may oras pa para magbago. Ang Panginoon ay maaring magdala ng mga bagong tao sa iyong buhay, mga pagkakaibigan na tunay na nagpapatibay sa iyo. Maaari niyang putulin ang mga ugnayang hindi na naglilingkod sa iyo, alisin ang mga presensya na nagpapalayo sa iyo, at magdagdag ng mga relasyon na maglalapit sa iyo sa Kanya. Ang mahalaga ay huwag pigilan ang proseso. Minsan masakit kapag inalis ng Diyos ang isang tao sa buhay natin. Naisip namin na ang pagkakaibigan o relasyon ay mahalaga, ngunit sa paglipas ng panahon, natanto namin na ito ay isang pasanin na pumipigil sa amin na sumulong. Kapag nagtitiwala tayo sa Kanya, naiintindihan natin na ang bawat paghihiwalay ay inaalagaan din. Hindi lahat ng pagkatalo ay pagkatalo. Madalas, ito ay pagpapalaya. At iyan ang dahilan kung bakit ngayon ay inaanyayahan kita na pagnilayan ng malalim. Anong mga relasyon ang humubog sa iyong puso? Nakinig ka ba sa tinig ng matatalino o naimpluwensyahan ka ba ng mga manunuya? Naglaan ka na ba ng oras sa mga taong nagdarasal, na nagninilay-nilay sa salita, na nagpapasigla sa iyong pananampalataya, o nag-aksaya ka ba ng lakas sa mga nagpapahina sa iyong espiritual na paglalakbay? Nais ng Diyos na magkaroon ka ng kaunawaan at lakas ng loob. Kaunawaan upang makilala kung sino ang kanyang isinugo at kung sino lamang ang nakakagambala. Lakas ng loob na lumayo sa hindi nakapagpapatibay sa iyo at lumapit sa mga taong maglalapit sa iyo sa Kanya. Dahil ang katotohanan ay simple at hindi maikakaila, ang iyong kumpanya ang humuhubog sa iyong kapalaran. At ngayon ay dumating tayo sa isang mahalagang punto. Sino ang tunay na nakaupo sa hapag ng iyong puso? Dahil hindi sapat na pukuyin lamang ang masamang kumpanya, kailangan mong gumawa ng matatag na espiritual na mga desisyon. Kadalasan, alam natin na ang ilang mga pagkakaibigan ay nagpapalayo sa atin sa Diyos. Ngunit iginigiit nating panatilihin ang mga ito dahil sa takot sa kalungkutan, emosyonal na pagkakaugnay, o maging sa kaginhawahan. Ang problema ay ang bawat minutong ginugugol sa mga taong lumalayo sa atin sa Panginoon ay isang minutong ninakaw mula sa nais niyang itayo sa atin. Alam ito ng kaaway, at iyon ang dahilan kung bakit siya ay gumagawa ng kahimik, inilalagay ang mga tao sa ating landas na tila hindi nakakapinsala. Ngunit sa paglipas ng panahon, pinatuyo ang ating pananampalataya at pinapatay ang ating espiritual na apoy.
Ngunit mayroong isang mapaggalayang katotohanan: kapag nagpasya kang iayon ang iyong sarili sa kalooban ng Diyos, Siya mismo ang namamahala sa muling pagsasaayos ng iyong buhay. Inalis niya ang mga hindi nakikiisa sa layunin at pinalalapit ang mga instrumento ng pagpapatibay. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng panalangin. Kapag nananalangin ka, humihingi ka ng kaunawaan, humihingi ka ng espiritual na mga mata upang makakita ng higit sa mga anyo. Tumawag ka sa banal na espiritu upang ihayag ang mga nakatagong intensyon, upang ilantad ang mga bitag, upang ipakita kung sino ang inilagay sa iyong landas bilang isang pagpapala at kung sino bilang isang nakakagambala. Tandaan, kahit si Jesus ay may isang Pedro, isang Juan, at isang Judas. Hindi lahat ng naglalakad sa tabi niya ay may isang puso. Ang iba ay isang suporta, ang iba ay isang pasanin. Ang iba ay nagpapalakas, ang iba ay humihina. Ngunit kung kahit ang guro ay humarap dito, ikaw din ang pagkakaiba ay namamalagi sa pagiging matulungin, sa hindi pagpapaalam sa masamang samahan na mag-ugat sa iyong puso. At marahil ngayon ay tinatanong mo ang iyong sarili, ngunit paano ko haharapin ang isang taong mahal ko, ngunit sino ang lumalayo sa akin sa Diyos? Ang sagot ay nakasalalay sa balanse sa pagitan ng pag-ibig at mga hangganan. Maaari kang manalangin, maaari kang mamagitan, maaari kang magmahal ng malalim, ngunit hindi mo kailangang kumapit sa puntong kaladkarin ka palayo sa presensya ng Diyos. Maaari kang maging liwanag, ngunit hindi mo kailangang hayaan ang kadiliman na mangibabaw sa iyong buhay. Ang pagiging Kristiyano ay mapagmahal ng hindi nakompromiso ang mga prinsipyo. Ito ay umaabot ng hindi nawawala ang paningin sa krus. Ang mabuting balita ay kapag handa kang lumakad kasama ng matatalino, hindi lamang pinoprotektahan ng Diyos ang iyong puso, kundi pinaparami rin ang mga bunga ng iyong buhay. Binibigyan ka niya ng mga kaibigan na nananalangin para sa iyo, na nagpapaalala sa iyo ng mga pangako kapag nakalimutan mo, na sumusuporta sa iyo sa pinakamahihirap na sandali. Iniugnay ka niya sa mga taong nagtutulak sa iyo patungo sa langit, hindi palayo dito. Ang komunidad ng pananampalataya na ito ang nagpapalago, umuunlad, at nagtitiyaga hanggang sa wakas. At iyon ang dahilan kung bakit gusto kong manalangin kasama ka ngayon. Ilagay ang iyong mga relasyon, ang iyong mga pagkakaibigan, ang iyong mga koneksyon sa harap ng Panginoon. Hilingin sa Kanya na alisin ang hindi nakapagpapatibay at palakasin ang nagmumula sa Kanyang Espiritu. Sabihin, Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita kung sino ang tunay na naglalapit sa akin papalapit sa iyo. Ingatan mo ang aking puso mula sa mga impluwensyang nagpapahina sa akin. At higit sa lahat, maging iyong sarili ang aking pinakadakilang kaibigan at kasama.
Habang ipinagdarasal mo ang panalanging ito, tandaan, walang pagkakaibigang mas mahalaga kaysa kay Kristo. Siya ang tapat na kaibigan, ang hindi kailanman nagtataksil, hindi nagpapabaya, hindi nabibigo. Lahat ay maaring mabigo, ngunit siya ay hindi nagbabago. At kapag iniangkla mo ang iyong sarili sa walang hanggang pagkakaibigang ito, lahat ng iba ay umaayon sa layunin ng Diyos. Kaya, kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, iniimbitahan kitang sumali sa amin dito sa channel. Mag-subscribe, mag-like, ibahagi ang panalangin ito sa isang taong kailangang marinig ito, at isulat sa mga komento kung ano ang sinabi ng Banal na Espiritu sa iyong puso. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga para sa mas maraming buhay na mababago ng salita ng Diyos.